Guys, bigyan natin reaction yung sinabi na asawa ni Chito, yung si Neri. Yung viral ngayon na isang libo, isang linggo, kasya na. So, ang dami nag-react doon. Hindi ko alam yung iba, nagalit yata. Paano daw magkakasya yung isang libo, isang linggo sa pamilya. Di ba? Kung tutuusin guys, hindi naman talaga kasya. Kung tutuusin. Pero kung pag-usapan natin isang libo pagkain sa isang pamilya at yun lang ang meron ka, well, dapat mong ipasalamat. Bakit guys? Ganito yan ha. Nung ako dumating sa Maynila, galing ng probinsyang Bohol, ang hirap pala <laughs> pag wala kang makain. Sa totoo lang. So, siyempre galing sa probinsya, sa kamay ng magulang, especially ako, O F W nanay ko, hindi ko totoo, hindi ko alam ang totoong buhay, kung paano provide. Kasi nga, sa kamay pa ako ng magulang ko eh. Nung pumunta akong ng Maynila, guys, doon ko napatunayan, doon ko nalaman ang totoong buhay. Na ultimong piso ay mahalaga pala para sa atin. Okay, bakit ko nga ba nakwento to? Gusto ko lang i-relate, ah, i-relate. Gusto ko lang i-relate doon sa sinabi ni Neri na kung ikaw may isang libo sa isang linggo at masyado kang mataas ang iyong standard, mataas ang iyong pangangailangan sa sarili, eh hindi mo talaga masurvive yun. Pero kung ikaw naman ay yun lang ang meron ka, eh talagang dapat mong ipasalamat. Magkakasya yun. Siyempre, magsisikap ka na aangat yung iyong kabuhayan para maranasan mo yung magandang buhay, masarap na buhay. Pero ang pinag-uusapan natin, kung ikaw ay may isang libo lang sa isang linggo para sa pamilya mo, pagkain lang tayo guys ha, hindi kasama yung tubig, ilaw, bahay. Sa pagkain lang pinag-uusapan natin. Di ba? Kung ibig sabihin, kung ilalabas mo yung tubig, ilaw, upa ng bahay, at meron lang kayo natirang isang libo sa pamilya mo na isang linggo, eh kung tutuusin, kakasya yun. Di ba? Yun na nga lang, hindi talaga maginhawa at masarap yung kakainin natin. Pero kasya yun guys. Kung yun lang ang meron ka, kasya yun. Bakit naman hindi? Di ba? So yun lang naman na bakit yung iba nagre-react na kuwan. Sa pagkain lang tayo yung isang libo, kung yun lang meron ka, Talaga namang dapat mo ipasalamat yun na may isang libo ka na pangkain mo. Kaysa naman wala talaga. Yung bang to the point na hahanapin mo pa pagdating ng kakain ka na almusal. Kasi ako dati ganun ako sa nung dumating ako sa Maynila eh. Nagpadyak ako. Nagpadyak ako kasi nga wala na akong pangkain eh. Hindi na ako makakain dun sa tinutuluyan ko dahil medyo masama na ang loob sa akin eh. <laughs> Nakatambay na ako na matagal. Matagal akong hindi nakakuha ng trabaho sa Maynila. So nangyari, umapply ako ng padyak. Yun lang talaga eh. Wala nang kon. Ang hirap palang humanap ng trabaho sa Maynila. Lalo na kung wala kang kilala. Kahit nasabihin mo natapos ka sa pag-aaral. So pagdating ng umaga, papadyak muna ako. Kukunin ko muna yung pang-almusal ko. Kunwari, nakapag, makakuha na ako ng sampu. Dati kasi yung tinapay na limang piso, malaki na yon. Tapos may kape ka na na limang piso rin. So sampu, almusal mo na. Titirahin mo pa yung tanghalian. Hahabulin mo pa. Nakitain yon para may tanghalian ka. At iba yung hapunan. O, di ba? Hahabulin mo siya. Kaya kung ikaw ngayon na may isang libo ka, pangkain nyo sa isang linggo, well, malaking pasalamat na yun, guys. At huwag kayo mag-react ng kuwan. Ang sabi ko nga, nasa sayo lang yun kung pangarapin mong umangat ng pa- pamumuhay mo na lumagpas sa isang libo na yung budget nyo. Pero kung ako, kung ako ang tatanungin, kung may isang libo ka isang linggo para sa pagkain mo, pwede mo na ipasalamat yon at pwede na magkasya yon. Diba? Hindi nga lang maluwag, hindi nga lang masarap, pero kasya yon. Okay guys? Yun lang yung reaction ko guys. Bye-bye.